Hi mga mare, for today's video, umaga pa nga pala dyan mga mare at alas kwatro pa nga lang ng umaga yan. Dahil nga mga mare, ang gulo-gulo ng aking tindahan kaya mag-aayos muna ako. At mga mare, wag nyo na pansinin yung short ko na yan dahil nga mga mare nagugutom na ang aking puwet. Kaya mga mare nangangain ng short. So ayan nga mga mare, ginugupit ko nga dyan ang Rexona at pinaghiwalay-hiwalay ko na nga para hindi nga mahirapan ang mga bata magtanggal. Dahil nga mga mare, pag ang mga bata ang nagbabantay, ay siya na mga mare, hindi na alam kung saan na nakalagay ang mga gunting. Kaya maaga na rin ako nagising mga mare para makapagpunas na nga rin ako dyan ng mga istante. At mapunasan ko na rin mga mare ang mga garapon ng candy. Dahil nga mga mare, sobrang alikabok na talaga dahil hindi rin naaasikaso ng aking asawa. Kaya yan mga mare, sasaglitin ko nga lang ang pagpupunas at pag-aayos niyan. At maya-maya pa naman ako mga mare mag-aalmusal at pagkatapos nga mag-almusal ay maliligo na rin ako. Dahil mga mare, pamaya-maya lang pagbalik ng aking asawa ay ako naman ang kanyang ihahatid. Kaya binibilisan ko na rin dyan mga mare kasi ano ba yan? Pag nandito sa bahay, ang bilis-bilis talaga ng oras mga mare. Pag nasa trabaho naman ako mga mare, parang napakabagal ng oras. Ba't kaya ganun mga mare? At baka dahil na busy nga ako kaya hindi ko na namamalayan ng oras. Inaayos ko rin kasi dyan mga mare yung mga putol-putol na mga paninda ko tulad ng sabon, downy, mga toyo, at sinasalansan ko nga ng maayos mga mare. May ginawa kasing karton na pabox ang aking asawa mga mare at siyang nilalagyan ng mga putol-putol na powder tulad ng Ariel, Kala at mga downy. At mga toyo naman mga mare, Magic Sarap, mayonnaise at tang siya namang pinagsama-sama ko sa isang box. Para mga mare hindi naman maglasang sabon. Kasi nga mga mare, alam nyo naman pag mga bata ang nagbabantay, wala talagang pakialam kung saan dapat ilagay mga mare. Para mga mare, bago ako umalis ay nakaayos na nga yan. Siyempre mga mare, i-check ko pa dyan yung benta namin kagabi at hindi ko nga nabilang kagabi mga mare. Dahil nga mga mare, pagod na nga ang mare nyo galing trabaho. May nagsasabi nga sa akin mga mare, bakit pa raw ako nagtatrabaho? Kasi meron naman daw akong pinagkakakita. Ang sabi ko naman mga mare, hindi naman kami pwedeng umasa lang sa tindahan. Kasi nga mga mare, hindi naman lahat kaagad mauubos ang aking paninda. At kailangan mga mare, isa talaga sa amin ay may nagtatrabaho. At isa rin sa amin ang magbabantay ng tindahan. Nagtatanong nga ang mga katrabaho ko mga mare, bakit daw ako lang ang nagtatrabaho at ang asawa ko raw ay hindi. Ang sabi ko naman mga mare, four years na nga akong hindi rin nagtatrabaho at nakatutok lang ako sa tindahan. Gusto ko naman uli makapagtrabaho mga mare para ang asawa ko naman ang mag-aasikaso dito sa tindahan. Kung tutuusin nga mga mare, mas marami talaga ang gawain dito sa bahay. Kasi mga mare, siya pa ang magluluto, maglalaba. Siyempre mga mare, aalagaan niya pa rin ang aking bunso.
At ihahatid niya pa ang mga anak niya at ihahatid niya pa rin ako. Kaya mga mare, mas marami talaga ang ginagawa niya kaysa sa akin. Nakakapagod man ang trabaho ko mga mare, pero isa lang naman ang aking ginagawa. So hanggang dito na lang. Bye!